Maliit na ang lahat ng gamit ko. Lumaki na ako.
Oo nga. O sige, mamili tayo ng bagong damit at sapatos.
Oh, tingnan mo! Katulad ng dati kong pulang sapatos. Gusto ko yun.
Isa lang ang maibibili ko sa'yo. Yung itim na lang ang bilhin natin, ha? At umuwi na tayo.
Binili ng matanda ang itim na sapatos. At para mabili rin ang pulang sapatos, ginamit niya ang natitirang pera. Masaya siyang naglakad dahil sa bagong pulang sapatos. Isang araw, sinabi ng matandang babae kay Karen na kailangan nilang dumalo sa isang libing.
Karen, isuot mo ang itim na sapatos ha. Kailangan maging magalang tayo sa ating kasuotan.
Tumingin si Karen sa itim na sapatos, tapos sa matingkad na pulang sapatos. At pinili niyang isuot ang pula.